Oh.
Salamat. Sir, ah. Sir, hindi magandang biro yan. Sir? Sir! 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 Ano ba? Sir! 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 Sir? Sir! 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 Sir, gumising ka, sir! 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 Sir, sige na naman. Gumising ka! Sir! Sir, gumising ka! Sir, narinig mo ba ako, sir? Sir! Sir, mahal na mahal kita! Mahal na mahal na mahal na mahal na mahal kita! Sige na, gumising ka na! Gumising ka na, sir! Sige na! Gumising ka na! Gumising ka na! Sir! Sir, gumising ka na kasi, sir! Sir! Sabi ng mahal na mahal kita eh. Gumising ka na.
Sabi ko na nga ba eh. Mahal mo rin ako. Sabi ko na nga ba eh.
Hindi magandang biro yan.
Pearl. Pearl. Uy! Pearl!
Hindi ka dapat nagbibiro ng ganyan.
Sorry, hindi ko sinasadya. Nagtatampo kasi ako eh. So tayo na?
Oo.